Po. Ang bida sa ating hulaan ay dating sikat na sikat na actress na makyondi rin pala. Considering na very wholesome ang image nito. Kahit bantay sarado ng nanay sa showbiz career nito ay hindi napipigilan. Ang nobyong aktor ay pinatulog pa sa kanilang bahay. Nabukela ng mga kasambahay pero kinutsaba nito ang kanyang mga kasabay para wag sabihin na natulog sa bahay nila itong kanyang boyfriend na aktor. Pero isang araw, mga classmates, ha, ay muntik nang mabuko ito. Kumatok si nanay sa kwarto at bago pa man makapasok ay nakapagtago na si nobyong aktor sa ilalim ng kama. Hindi lang yan, yung isa pang aktor na naling sa kanya ay nagkwento rin kung gaano kainit si actress. Sa isang bansa kung saan may show sila, sa hagdanan pa lamang daw ng hotel ay hinahalikan na ng actress itong aktor na talagang parang gustong-gusto niya na magpa-chorba.
Wholesome ba yung actress na yan?
Wholesome.
Yes.
Pero mainit?
<chuckles> Oo.
Mainit. At lagi niyang kasama sa kanyang mga lakarin ay nanay.
Oo.
Ay, nanay.
Oh, di ba?
<laughs>
Ang talino ko, di ba?
Grabe!
Matalino ako.
Grabe!
<laughs>
Oh, di ba, friend, laging lagi kasama niya?
Oo! Dahil twenty twenty-four, matalino ka pa rin,
Oo.
Oh,
ha?
Oo, siyempre.
<laughs> hindi, hindi ate, hindi kuya, hindi tatay, nanay.
Nanay, ah,
Nanay, oh.
Kasi syempre nanay sense mother.
siyempre.
Sabi, wala niyang anak, kumatok, ay, anak, oh mami, sabi, kakain na tayo, di ba?
Oo. Oo, muntik na mabu oo.
Pero dahil, buti hindi sa fire exit, ha? Doon sila talaga sa hagdanan, laplapan pa rin, di ba?
Oh, may ganun, correct, may ganun nangyari din, di ba,
Oo, correct,
Oo,
dati?
oo.
tsorbahan sa fire exit.
Oh, pero karamihan yung mga hindi ko naman nilalahat, yung mga wholesome actress noon,
Correct. Actress, actor.
Oh.
sila pa talaga yung may ano, tinatagong ano, 'di ba,
Oh, Makyondi.
Landi. Di ba yung
landi.
Oh, landi.
isang wholesome actress, di ba?
Correct.
Doon sa ano, ang tawag sa rooftop, nakipagtsorbahan, di
Oo.
Oh, <laughs> di ba?
ba?
Hindi mo
Oo.
Oo, di ba?
akalain din yung mga friendship.
Oh, mga wholesome, di ba?
Oo, correct.
Eto, actually, hindi mo talaga, hindi siya nalilik kung kani-kanina, di ba?
Yes, oo, yun.
Mm. Yan. Sa,
Actually, kung yung mga sexy star friend, mas nabubuntis pa, nauna nabubuntis yung mga ano, wholesome star, oo, di ba?
correct. Yung mga wholesome. Correct.
Correct, oo.
Di ba? Kung na, kunwari, parang sinasabi nga, ano, ano, merong, hindi yung, ano, may tinatagong kakyundian, di ba?
Careful. Oo, ganon.
Mahinhin blank, gano'n, oo, 'di ba?
Mainhin, kunwari.
Parang hindi sila marunong mag-control, di ba?
Anyway, oo.
Yes.
Anyway.
Eto, pero gwapo naman yung ka, gusto niya sa hagdanan, di ba?
Ay, Diyos ko naman, sobrang gwapo naman yung aktor.
<laughs>
In fairness naman.
Kahit naman ikaw, 'di ba?
Oo, kahit ako, makakalimot ako sa sarili ko.
Hindi, hindi kami close dun, ha? <laughs> Kaya una-una na po kasi itong wholesome actress na Makyondi pala.
<laughs> Ayun.
Oh.